O, konti na lang po na.
Plastic lang pag local.
Di po, pili lang po.
Yellow kasi.
Pili lang, pili lang ha.
Ang labas yung J one hundred.
Eh, Boy Urig ha.
Yan,
Pili lang.
Japan yan, Japan.
Ayun oh. Kasi dito boss, binabalag kasi rito ate. Hindi pwede kayong magsinungaling.
Five na lang.
Apo, sige po, sige po.
Oo.
Kilala ko ah. Sa pala mo
Sa
Dito na ako dalo sa imo.
Oo.
Apo, balikan na boss.
Oo, sige.
Oo, si Boy Urig. Boy Galgal? Wala. Ayun oh, Boy Galgal. Ayun po, ayun, magaganda na.
Oo.
Mga pamporma.
Ito pa, oh. Automatic po.
Panlalaki, may panlalaki ka nito.
Binibigay ko na ng two eight. Automatic.
Panlalaki ka nito? Panlalaki?
O, panlalaki yan.
Dito ka ba lagi nakapwesto?
Sino yan?
Pag araw na. Linggo.
Na
Naibalik, naibalik na. Mute lang tayo ngayon kasi parang konti na lang ngayon ah.
Ano?
Tatlong libo po.
Yung sa rectifier.
Alin? Yung boy style.
Ano tatak to, Mang Boy?
Yan po, Rolex po yan.
Magkano ganito?
two five po.
Bungol na yan si Mang Boy.
Ang binata.
Bingi. Baboy ba?
Pag binata po.
Silent mo!
Mang Boy, sabi ni Kuya Dodong, bungol ka na daw.
Bungol na yan.
Bungol. Bingi.
Bungol, bungol.
Okay ito.
Bingi, bingi.
two eight po.
Balik ako, Mang Boy.
Ano yung bracelet?
Eto, magkano? Di ba napapalitan daw? Humihinto. Humihinto.
Papalitan natin. May warranty tayo lang. Lahat ng bagay natin may warranty. Oo. Pili na lang kayo dyan. Mahirap naman yung hindi papalitan. Sa akin.
Tayo kay Kuya Dodong. Kuya Dodong, shout out.
Shout out dyan sa mga buyer ko ha. Punta na kayo rito. Mura lang ang relo rito.
Tara, update tayo kay Kuya Dodong. Tagal natin hindi naka-update. Ito may fossil din ako.
Ah, yan.
Kuya Dodong, magkano sa fossil? Mabilisan tayo.
seven hundred.
seven hundred. Dito kay Kuya Dodong, makakabili kayo ng mga original pero Bagsak presyo.
Local. Ay, ano?
Original na.
Ganda ng mga relo mo, Kuya Dong, ah.
Ito Casio, magkano?
Di basahin to?
Ito, Tommy.
Ganda ng mga relo mo kuya Dong ah, tapos mura lang.
Yan, murang-mura dito.
seven hundred, Tommy.
Tommy, seven hundred. Yan, no? O, sa mga naghahanap ng G, G-Cash, G-Shock, magkano?
Pwede itong basahin?
Ah, one two yan.
one, two. Ayan, mga legit original, no?
Ito, one K. Oh, mga original.
Makikita nyo naman, no? Pag ginay niya, no? Yung peke, mataba. Ito, yan, slim. one, two. Ito pa, Kuya Dong.
Oh, ito.
Ayan na na relo, Kuya Dudong.
Oo. Baba mo, baba mo.
Ah, Seiko, Seiko. Sabi mo, taas ko, tapos ko, baba ko na naman.
Di, ipakita mo lang, ibaba mo rin. Iko-control ko to.
Gugulo lang ako sa'yo.
Kaya six five.
Ah, ayan na, Seiko.
Yan, very good.
Ah, ito ah, okay. Ah, ito pa.
Oh, ipakita mo yung price.
Ah, flies, boy.
Yung price, ang price.
Ay, wala dahil yung pangalan.
Ito yung pangalan eh. Hindi ko makita eh. Malabo yung mata ko eh. <laughs>
Oh, sige, yun naman.
Itutok mo na lang para maganda.
Oo nga, yung iba, sige.
Ah, ah, di ba?
Basta ibaba mo lang.
Ah, ayan.
Yung madako, yung malaki.
Ito,
Oh, yung dako.
ayan, ayan, ayan. Ayan, fossil.
Ah, fossil din yun.
Apo.
Favorite ko yung fossil na yung mga ano.
Oh, fossil, mga ganyan. Ayan. Ayan, Michael Kors. Morning po. Pili po ka. Ito. Magaganda na yan.
Magkano naman yan?
six hundred na lang, five hundred.
six hundred?
Oo. Oh. Magaganda, mga ano, oh. Ayan, maganda yan, boss.